Boss, magandang tanghali sa inyong lahat dyan. Lahat ng mga subscriber ko dyan, mga followers, magandang tanghali. Ngayon, nagugutom na ako. Wala pang, wala kaming kuryente, walang uling, wala kaming mailuluto. Kaya ito na lang kakainin ko. Magmumukbang ako ng hilaw na mga gulay. Kaya nyo ba ito, boss? Kain ako ngayon ng hilaw. Meron tayong sausawan mga boss. Yan oh. Maraming sili yan. Proper. Pisa-pisain natin mga boss para napakasarap. Damihan natin ng sili. Yan. Meron tayong saluyot, tsaka lugbati, okra, ampalaya, saka pitsay mga kabos. May sitaw rin tayo. May papaya tayo mga boss. Saka puso ng saging. Dito na natin lulutuin sa tiyan, sa tiyan natin. Wala kayong lutuan eh. May pipino ako, kalahati, kasi nakain namin isang, isang araw. Tara na boss. Samahan niyo ako. Kain na tayo. Unang bite para sa inyo. Okra. Mm. Mm. Sarap. Mm. Mm. Hindi pa yan luto ka mga kabos. Hindi pa nalaga yan. Mm. Mm. Sarap. Hindi tayo mainam nilalang. Kahit ano. Basta hindi, mala, hindi lason, kainin natin. Comment na kayo kung ano yung pakain sa akin mga boss. Mm. Mm. Napakasarap. Bad. Sarap pala. Yung nagmumukbang dyan na mga na mga ganito. Akala ko, hindi masarap. Eh, masarap pala itong gulay na to eh. Hmm? Saluyot. Hmm? Mas marap, mas masarap ang gulay kakainin pag fresh na fresh. Mm. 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 Lugbate. Pakita ko sa inyo kung ano kasarap ang mga fresh na fresh na gulay. Hmm? Sausaw mo lang sa sausawan na suka. Kalamansi, sili. Lugbate oh, kain tayo. Mm.
Masarap pa itong gulay kasi healthy body pa. So, sa katawan. Oh, diba? Sitaw mga kabos. Kain tayo. Sarap ng sausawan ko, manghang. Hindi ako sanay sa anghang. Pero okay lang. Mm. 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 Pino. Mm. Mag-comment na kayo mga boss kung anong gusto niyo pakain sa akin. Mm. Mm. Sarap. Meron tayong ampalaya. Ito. Natin. Walang pait, walang langto-langto o langkwan dito sa akin. Taong mahirap tayo eh. Kaya kahit anong pagkain sa mga gulay, masasarap kainin. Mm. Mm. Sarap mga boss. Mm. Comment lang kayo mga boss kung anong gusto nyong papakain sa akin. Baka sabihin nyo sa akin, mahina akong nilalang. Maraming salamat sa naging sponsor nito, si Boss Ajang. Sa yung mga naasahan ko dito na nagbibigay ng mga gulay. Mm. Mm.
Akala ko nag-rest ka.
Mm. Mm.
Bakla ko na.
Sarap ng bato. Ay, ang buto niya. Puso. Saging. Mga boss. Mm. Mga kinuha ko yung matigas. Matigas kasi. Kung nabalatan na maayos. Mm.
Wala talaga yun.
Yeah.
Apa pula?
Mm. Sarap.
Palaya.
Ah. Manghang yung sinamakan ko mga kabos. Mm. Ito. Tikman natin lahat ng prutas. Kasi lagi ko nakikita sa nagmumukbang. Mga gulay. Masarap talaga. Mm. Mm. Ah. Mm. Mm.
Mm. Masarap talaga. Kumain kayo ng ma-fresh na fresh na gulay, mga kabos. Mm. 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 Maraming salamat sa mga nanonood dyan. Kung tinapos nyo itong video ko, paki-like and share, subscribe, comment, payo. God bless and magandang tanghali sa inyo lahat dyan at sana kumain na kayo. Maraming maraming salamat sa pinanonood.